Ozempic para sa weight loss, ligtas ba? Maganda yung topic natin today kasi isa ito sa mga nagtitrend until now. Ang paggamit ng Ozempic injection pampababa ng timbang. Sobrang dami ko kasing naririnig tungkol dito sa social media at kahit sa mga celebrity circles, pero legit nga ba siya? Safe ba siyang gamitin? Paano siya ginagamit? And most importantly, effective ba talaga siya para sa weight loss? Kung interested ka sa paggamit ng Ozempic para pumayat o curious ka lang kung bakit sobrang daming tao ang nagtatry nito, tapusin mo yung video na to kasi i-explore natin lahat. From kung ano talaga ang Ozempic, paano ito gumagana sa ating katawan, sino yung pwedeng gumamit, ano yung mga side effects, at real talk, worth it ba siya? So before tayo mag-start, huwag nyo naman munang kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. By the way, ako nga pala si Jasper, expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. Actually, ang Ozempic ay hindi F D A approved dito sa Pilipinas for weight loss. Kahit maraming studies ang nagpapatunay na nakakatulong talaga yung Ozempic para bumaba yung timbang, off-label use pa rin ito kapag ginamit para sa weight loss dito sa bansa o dito sa Pilipinas. So ibig sabihin, ginagamit siya sa paraang hindi officially approved ng F D A Philippines para sa ganong purpose. Kung iniisip mong gumamit ng Ozempic para magpapayat, kumonsulta muna sa doktor para malaman kung bagay ito sa health status mo. Tandaan na may side effects ito at hindi lahat ay dapat gumagamit ito. Mas okay kung guided ka ng licensed na healthcare provider. Oo, maraming Filipino doctors, especially sa weight loss clinics, endocrinology clinics, at even some online teleconsult services ang nagre-reseta ng Ozempic off-label para sa mga pasyenteng una, hirap na sa diet at exercise alone. Pangalawa, may overweight or obesity-related conditions. At pangatlo, gustong i-manage ang cravings or portion control ng kanilang kinakain. Ngayon, bakit nga ba pinapayagan kahit hindi approved for weight loss? Kasi ang tawag dito ay off-label prescribing. So yung off-label prescribing is legal, so doctors are allowed to prescribe meds for uses outside the official F D A-approved label, basta evidence-based at may informed consent mula sa pasyente. Sa case ng Ozempic, maraming clinical trials ang nagpapatunay na effective ito sa weight loss, lalo na kung may obesity or metabolic syndrome. Kaya may mga doctors na ginagamit ito as an alternative sa Saxenda o Wegovy na kilalang brands na ginagamit rin para sa weight loss. So lalo na kung mas practical ito sa budget ng pasyente.
Pero ayun nga, para sa akin as a healthcare professional, parang investment na rin kasi siya ng individual at need ang consistency sa paggamit nito. So medyo expensive. So maganda kung gagamit ka nito, syempre una, pinayo talaga ng doktor mo. Pangalawa, if may medical condition ka at nahihirapan kang magpapayat. Like if may P C O S ka for example, kasi baka kaya mo naman mag-manage ng timbang nyo by eating healthy foods, mag-exercise, et cetera. Unlike na may mga medical condition talaga. But then again, depende pa rin naman yan sa preference ninyo. So your body, your rule, di ba? Pero syempre, kailangan guided pa rin talaga ng doktor. Ang Ozempic ay branded na medication at meron siyang generic name na, na semaglutide. Ini-inject siya once a week at napakahalaga ng consistency sa araw at oras ng injection para mas maging effective ito at maiwasan ang side effects. Dapat same day and time every week. Halimbawa, kung nag-i-inject ka ng Monday nine A M, sa susunod na Monday din dapat ulit around the same time para mas maging epektibo yung gamot na ina-inject mo. So it doesn't need to be taken with food since di naman ito tinitake orally. So ini-inject siya. So ano nga ba talaga ang Ozempic? Ang Ozempic ay brand name ng isang gamot na ang generic name ay semaglutide. Isa itong G L P one receptor agonist na originally designed para sa may type two diabetes. Pero dahil sa side effect nito na weight loss, unti-unti na rin siyang ginagamit off-label para sa mga gustong pumayat. Ang G L P one ay isang hormone na natural na ginagawa ng katawan kapag kumakain tayo. Ang ginagawa nito ay pinapabagal ang digestion, pinapataas ang insulin at pinapababa ang glucagon. Lahat ng ito ay tumutulong para bumaba ang blood sugar. Pero bukod pa dyan, napansin ng mga researchers na may epekto rin ito sa appetite control at weight loss. So, paano nga ba ito nakakabawas ng timbang? Simple lang, well, medyo complex actually, pero i-explain ko in the simplest way possible. Una, dahil pinapabagal ng Ozempic ang movement ng pagkain sa tiyan o nagkakaroon ng delayed gastric emptying. So, mas matagal tayong pakiramdam na busog, so ibig sabihin, hindi ka agad magugutom. Pangalawa, Ozempic acts on the brain para mabawasan ang cravings mo, lalo na sa mga matatamis at processed food. Kumbaga, dalawang epekto ito. Physical, busog ka agad, hindi ka nakakain ng madami. At pangalawa, psychological, so hindi ka na nagki-cravings. Kaya in just a few weeks, makikita mo talaga agad yung changes. Of course, kasabay pa rin ng tamang diet at physical activity. Ngayon, gaano nga ba ka-effective ang Ozempic sa pagpapapayat? Maraming clinical studies na nagsasabi na effective talaga ang Ozempic for weight loss. May mga participants na pumayat ng ten to fifteen percent ng body weight nila in just a few months of use. So halimbawa, kung eighty kilos ka, pwede kang mag-lose ng eight hanggang twelve kilos. Pero syempre, depende pa rin yan sa lifestyle mo, sa diet, at consistency ng paggamit. So it doesn't mean na nag-i-inject ka ng Ozempic ay unlimited na rin yung pagkain na pwede mong ipasok sa katawan mo. Sa mga real-life testimonials, may mga tao talaga na nawalan ng twenty pounds, thirty pounds or more sa loob ng three to six months. Pero tandaan, hindi ito magic pill. Hindi porket nag-inject ka ng Ozempic, papayat ka na agad. And hindi rin naman ito excuse para kumain ka ng kahit ano, kailangan pa rin ng discipline. Sino naman yung pwedeng gumamit ng Ozempic? Technically, ang Ozempic ay para sa may type two diabetes. Pero dahil nga proven na ang epekto nito sa weight loss, ginagamit na rin siya off-label ng mga overweight o obese individuals, lalo na yung may mga medical conditions na related sa timbang like P C O S, insulin resistance, or high cholesterol. Pero bago ka mag-self-medicate, very important na mag- magpakonsulta muna sa doktor kasi hindi ito over-the-counter na gamot. So, ibig sabihin, kailangan ng reseta para makabili nito at guidance kung paano ito gamitin properly. Paano nga ba ito gamitin? Yung Ozempic is an injectable medication na ginagamit once a week. O ini-inject siya gamit ang pen-like device, parang insulin pen. Hindi ito iniinom at hindi ito araw-araw na ginagamit. Usually, nagsisimula ang dosage sa zero point two five milligrams per week, tapos ina-adjust depende sa response ng katawan mo. Sa simula, medyo nakakatakot talaga mag-inject kasi syempre needle yan. Lalo na kung first time mong gumamit ng ganitong klaseng gamot. Pero don't worry, maraming user ang nagsasabi na painless naman siya at sanayan lang. Ano naman yung side effects at risk? So syempre, kahit gaano ka-effective ang isang gamot, hindi ibig sabihin na wala itong side effects. Ilan sa mga pinaka-common na side effects ng Ozempic ay, una ay nausea, pangalawa, vomiting o pagsusuka, pangatlo, diarrhea o pagtatae, pang-apat, constipation naman o kabaligtaran ng diarrhea, which is hindi ka naman makadumi, panglima, fatigue o sobrang pagkapagod, at pang-anim, stomach pain o pagsakit ng sikmura. Sa ibang tao, lalo na may mga sensitibong tiyan, medyo mahirap sa simula, kaya importante rin na dahan-dahan ang adjustment ng dosage. May rare but serious side effects din tulad ng pancreatitis at gallbladder issues, kaya kailangan talaga ng medical supervision sa paggamit nito. Ngayon, magkano nga ba yung Ozempic? So real talk tayo, mahal talaga siya. Sa Pilipinas, ang isang Ozempic pen ay pwedeng mag-range from eight thousand to twelve thousand pesos. Depende sa dosage at sa pharmacy. Kaya kung long-term use ang kailangan mo, medyo malalim dapat ang bulsa ang kailangan. Meron namang generic options abroad or sa ibang countries, pero, pero kung dito ka sa Pilipinas bibili, medyo premium talaga yung presyo. Meron din naman ibang semaglutide brands like yung Wegovy na specifically for weight loss talaga siya, F D A approved talaga siya for weight loss, pero Hindi pa widely available sa Pilipinas at medyo mas expensive siya compared sa Ozempic. Ngayon, pag-usapan naman natin yung Ozempic versus other weight loss methods. So siguro yung tanong mo ngayon, bakit Ozempic ang pipiliin mo kung may diet, exercise, or iba pang weight loss pills naman? Ang edge kasi ni Ozempic ay clinically proven siya. So meaning hindi lang basta fad or trend, may mga scientific studies na nagsasabing effective talaga siya. Pero as a side effect na ginagamit natin for type two diabetes. At kung ikaw yung tipo ng tao na hirap kontrolin ang appetite mo, malaking tulong si Ozempic para ma-regulate yon. Pero again, hindi ito substitute sa healthy lifestyle. Pwede mo itong i-combine sa proper nutrition at active movement. Mas lalong magiging effective kung sasabayan mo pa ng discipline sa pagkain. Marami nagtatanong kung babalik ba ang timbang kapag tinigil ang Ozempic. Unfortunately, possible talaga ang rebound weight gain. Once sinigil mo na ang gamot, babalik din ang cravings at appetite mo sa dati. Kaya ang pinaka-best na gawin ay gamitin tool si Ozempic habang tinuturuan mo rin ang sarili mo ng healthy habits. That way, kahit matapos mo na yung treatment, alam mo na kung paano mo i-maintain ang new weight mo. Kasi kung gagamit ka nga ng Ozempic, tapos yung mindset mo is kakain ka pa rin ng marami, so baliwala lang din kapag tinigil mo yung gamutan. Ngayon, ligtas nga ba ang Ozempic? Isa sa pinaka-importanteng tanong bago subukan ang kahit anong gamot ay ligtas ba ito? At para masagot yan, titingnan natin ang clinical studies at medical research patungkol sa Ozempic o semaglutide. Ang Ozempic ay extensively studied na sa loob ng maraming taon, lalo na sa mga pasyenteng may type two diabetes. Ayon sa isang study noong twenty twenty-one published sa New England Journal of Medicine, napag-alaman na ang semaglutide two point four milligrams once weekly ay significantly effective as weight loss at relatively safe para sa majority ng adult users kahit wala silang diabetes. In this STEP trial na tinatawag or yung semaglutide treatment effect in people with obesity, halos two thousand participants ang sumali. Average weight loss nila was fourteen point nine percent of their body weight over sixty-eight weeks. So take note, halos one year and four months yan. At ang safety profile, majority ng side effects ay mild to moderate gastrointestinal issues lang tulad ng nausea, diarrhea at constipation. So karaniwang side effects ng G L P one agonist. Ang mga serious na side effects tulad ng pancreatitis, gallbladder disease at thyroid tumors ay rare lang at madalas nangyayari sa mga pre-existing conditions or risk factors. Kaya nga, napakahalaga ng medical screening before ka magsimula ng Ozempic. Isa pa, ayon sa F D A or yung Food and Drug Administration, approved ang Ozempic para sa diabetes treatment. At ang higher dose variant na Wegovy o yung semaglutide two point four milligrams ay approved din ng F D A noong June twenty twenty-one specifically for chronic weight management in obese or overweight individuals. Ibig sabihin, may full regulatory backing itong gamot na to, hindi lang basta uso. So ngayon, sino naman yung hindi pwedeng gumamit ng Ozempic? Kahit effective at generally safe, hindi ito para sa lahat. May mga conditions na contraindicated, so ibig sabihin, hindi pwedeng gamitin ang Ozempic. Tulad ng una, may personal or family history ng medullary thyroid carcinoma or M T C. Pangalawa, may multiple endocrine neoplasia syndrome type two. Pangatlo, may severe gastrointestinal disease tulad ng gastroparesis. Pang-apat, may history of pancreatitis. At lastly, ang mga pregnant o yung mga nagpapa-breastfeed kasi walang sapat na data sa effect sa fetus or breast milk. Kung ikaw ay may isa sa mga nabanggit, huwag muna mag-try ng Ozempic. Magpa-consult muna sa endocrinologist or internist para safe. Ngayon, ang tanong, sustainable ba ang paggamit nito long term? Ang semaglutide ay long-acting at may mga gumagamit nito long term. Some even more than a year. Pero tulad ng ibang weight loss aids, ang tanong lagi ay ano yung goal mo? Kung gusto mo ng mabilisang weight loss tapos babalik ka lang rin sa dati mong lifestyle, hindi ka rin magbe-benefit long term. Pero kung gagamitin mo ito as a stepping stone para matutunan kung paano mag-portion control ng kinakain mo at magkaroon ng disiplina sa food choices at i-manage ang emotional eating mo, then yes, very sustainable siya. May mga doctor na nagre-recommend ng Ozempic as part of a comprehensive weight loss program, meaning kasama ang nutritional coaching, regular exercise, behavior therapy. Ibig sabihin, hindi lang gamot yung gumagana, kundi combination ng physical, mental, at lifestyle changes. Ngayon, pwede ba ito sa mga Pinoy lifestyle at diet? So real talk lang, ang diet kasi natin bilang Pinoy ay high in carbs and sugar. Kanin sa umaga, kanin sa tanghali, at kanin din sa gabi. So i-add mo pa yung mga milk tea, desserts, and fast food. Kaya marami talaga sa atin ang hirap magbawas ng timbang kahit gustuhin man natin. Dito pumapasok ang role ni Ozempic dahil pinapababa nito yung cravings mo. Mas madali mong makontrol ang portion sizes at hindi ka na laging gutom. Pwede mo pa rin kainin ang gusto mo in moderation pero hindi mo na mararamdamang parang kulang ang isang cup ng rice. So mas madali kang mabusog kaya mas konti yung kakainin mo. Sa mga real stories, maraming Pinoy ang nag-share ng journey nila with Ozempic. May mga nagpo-post sa mga support groups na in just three months from seventy-eight kilograms, naging sixty-five kilograms ang weight loss nila with minimal exercise. Ang common denominator, reduced appetite, less emotional eating, at mas mabilis na mabusog. May mga nagsasabi rin na kahit na dati silang dieter or nagda-diet, ngayon lang sila naka-experience ng consistent weight loss. Pero again, may ilan din na hindi hiyang, may mga nag-stop dahil sa extreme nausea and stomach pain. So kaya sobrang mahalagang pakinggan mo yung katawan mo. Ngayon, saan nga ba makakabili ng Ozempic dito sa Pilipinas? Speak sa mga major drugstores like Mercury Drug, Southstar at Watsons.
pero kailangan ng reseta. Pwede ka rin magpa-consult sa private clinics or telemedicine platforms para makakuha ng guidance. May mga legit online pharmacies din na nag-o-offer ng delivery, pero be cautious dahil maraming fake or illegally imported semaglutide products. So ngayon, ano naman yung alternative sa may Ozempic? If feeling mo hindi para sa'yo ang Ozempic, don't worry. Meron ding ibang F D A-approved medications for weight loss. Like yung unang nabanggit natin kanina, yung Wegovy. Same ingredient siya ng Ozempic pero mas higher lang talaga yung dose niya for weight loss. Although hindi pa siya officially registered with the Philippine F D A for weight loss kasi mas available talaga siya sa ibang bansa. So yung brand name naman na Saxenda na may generic name na liraglutide, daily injectable na G L P one din ito. Tapos F D A approved din siya dito sa Pilipinas for weight management at kailangan din ng reseta sa pagbili nito. Another product which is yung Orlistat, fat absorption blocker naman siya. Ito naman, no need ng prescription sa pagbili nito. So, ibig sabihin, makakabili ka over the counter. So, yung mga common na brand names ng Orlistat ay Xenical or Lesofat. So, another alternative is Phentermine. Ginagamit naman siya as a appetite suppressant. Ginagamit lang siya short term. So, karaniwang prene-prescribe siya in short term use and is not suitable for everyone. So, F D A approved din naman siya dito sa Pilipinas. So, often, minamarket siya under the brand name ng Duromine. So, mas maganda kung magpa-consult sa doktor para malaman kung ano yung pinaka-fit sa health history mo. Kasi hindi rin naman basta-basta yung pag-take ng Duromine or ng Phentermine dahil sa side effect niya. So, ngayon, ano yung pinaka-final thought natin dito sa may, um, Ozempic? Worth it ba talaga siya? So, after all this, ang final question, worth it ba talaga ang Ozempic? Depende. If you are overweight or obese and nahihirapan kang i-manage yung appetite mo despite your efforts, yes, it can be worth it, especially if under medical guidance ka. Pero kung iniisip mong instant solution siya without putting in the work, masasayang lang ang investment mo. Ozempic works best when used as a tool, not a crutch. Dapat goal mo pa rin ang healthy lifestyle, hindi lang number sa timbangan. So ayun lang guys, medyo napahaba yung discussion natin about Ozempic, from how it works, effectiveness, safety, to real life success stories. Tandaan natin, kahit anong gamot pa yan, ang pinaka-effective pa rin ay ang combination ng tamang mindset, discipline, and support system. Kung gusto mong magtanong or may experience ka na with Ozempic, comment below. Let's help each other out. And if you found this video helpful, don't forget to like, share, and subscribe for more health and lifestyle content. So kita-kits ulit next vlog. Bye-bye!